今度はジャッキーだよ。ジャッキーはナンバーワンのお客さんだから。
違うよ。
ナンバーワンのおあのハローのお客さんだから。ね、ジャッキー。はい、今度はジャッキーだよ。今度はジャッキーだよ。ジャッキー、ジャッキー。
あ、ate?
Oh, sige, mag, mag ano ka, mag, mag, magsalita ka para sa mga sa Pilipinas.
ナンバーワン のあら。よろしくお願いします。ジャッキ ーはね、なハロハロのナンバーワンのお客さん。
Ha?
Saan ba yung sa ano mo, te? Ano ba yung ano mo, umise?
あの、ドーナの手相。
Ah, nag, naghuhula ako sa tarot card dito sa Nakano Broadway sa ground floor.
Tarot, ドーナタロ。お いでください。
Di ba, yung ate mo, ilang bisis na yan nakarating sa Umiseko.
おいで。
Tingnan mo guys, you guys, ang ganda-ganda na itong best friend ko na to sa <laughs> taga Cebu yan. <laughs> Ang tagal na naming magkaibigan niya.
Lola de.
<laughs> Lola Ris.
Jackie
<laughs>
Best friend ng apo ko. Kodomo kara.
Patingin nga, te.
Namimiss ko nito ako.
Ano itsura ko, te?
Sabi ni Gito ako, Jackie, nakatokoro eh tayo.
Makikita ba yan? Naka, naka-video mamaya.
Nagpunta kaya sila doon sa ano, Kikiyasan.
Paki-ipaano natin mamaya.
Hmm, ano, punta kayo?
Kasi hindi sila, sila lang, hindi ako nakasama.
Ah.
Nag, nag ano, nag-alaga ka ng apo ng, ng lalaki kong apo.
Hmm.
Sila lang.
Hmm.
Ngayon, nandun sila sa Okinawa.
Okinawa. Hmm.
Pagbalik nila, sabi ko, pagbalik, punta tayo kay Jackie.
Okay po, te.
Jackie ng Jackie araw-araw, ha? Jackie. Ne, Tita Jackie, Tita, Tita Jackie, Tita.
Ika, kunan, kunan ko kaya sa labas.
Oh, so, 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 ngayon.
Kunan ko sa labas? Mm.
Nakano, halo-halo des.
Uh, aray. Ito yung dito sa Nakano Halo-Halo. Sa labas, ayan yung mga menu nila. First time ako nakarating dito. Masarap daw yung halo-halo nila, sabi ng mga customer ko. Pero gabi kasi ngayon, kaya pork yung in-order ko. Kumusta kayo dyan, guys? Lahat ng mga nakanood dito sa nasa iba't ibang bansa, lalo na sa Pilipinas. Ingat kayo lagi dyan. Ayan, kinunan ko sa labas. <laughs> Mag-ano ka? Mag-message ka sa kanila. <laughs> Anong i-message mo? <laughs>
Welcome, halo-halo, de, Nakano halo-halo des. By uh, Donna Tarot Broadway. Chika Ikay, yoroshiku onegaishimasu.
Sa, naka, so, <laughs> thank you. Ayan yung in-order ko, yung masarap na luto nila, ha?
Eh, love, love, punta ka kay Donna Tarot.
Uh. <laughs> Hi.
Yan si ano,
Magkapatid sila, ito si Mama. Ayan. Mag-message ka.
Mama chan desu.
Ah, yoroshiku.
Yoroshiku onegaishimasu.
<laughs> Diyan ne, mata ne.
Andun siya ngayon sa